Magandang gabi po sa ating paniba- panibago vlog. Justine Jan Lopez ito. Ito po si Jose Manalo nahulog sa ilog. Natatawa lang kasi nagre-reaction. Ito yung mabaho ng tubig sa natapatawa. Ito ating yung throwback twenty twenty-one sa COVID nineteen pandemic. Ito natin to sa uh, dating G M A seven. <laughs> Nahulog sa ilog. Natatawa yung taping coach. <laughs> Nahulog siya. <laughs> Nahulog siya, hindi siya na microphone eh. <laughs> Tawa siya, uhulog eh. Ito, re-repost lang po kasi kapalit si James. Uy, ay, tibay! Ay, tibay.
Nahulog.
Timba pala.
Mabaho yun.
Kasi bawang tubig niya, nahulog sa ilog. Natawa kasi yan. Now kasi na balance, sampu minuto na pa. <laughs> Ano ba? Susunod naman, three two minutes and thirty seconds ay isa pahulog na walang balanse. six minutes maliligo na yan eh.
Mabaho yun.
Kataliligo siya, kat wala na siya na mabaho eh, nagaliligo.
Ano? <laughs>
Oh, patatawa siya, uhulog ulit. Sisigaw siya. Ay!
Tatawa tayo.
Uy.
Wag mo. Baho yun.
Ito po ay one four oh four one post C C T O J L P C sa vibe po natin sa YouTube ha, kapalit siya na.
Tawa sa tubig. Jerry. Mainit sa tubig. <laughs> Babaho tubig.
Oo siya, nagtatawa siya.
<laughs> Mabaho yun. <laughs> Tawa tayo.
Oo, nahulog sa ilog siya na natapatawa na to.
Ayun na. Mama, hulog tayo.
Sa paulit-ulit natin na walang balance.
<laughs> Mabaho yun.
Mas enough na. Mas maliligo na sila. <laughs>
What?
Ah, uhulog ulit sa pa.
<laughs> Matatawa tayo. Tatawa tayo.
Uy!
Si Jose Manalo. Wow! <laughs> Mabaho yun.
Ano, siya nahulog siya na ng tubig na to.
Nahulog eh. One four one.
Susunod sa pa, hulog ulit na naman. Nawala balanse. Ay!
Mabaho.
One more time.
<laughs> Nahulog. One four oh one. Eh, mahulog tayo na naman.
Nahulog na siya, eh, di okay lang na isa pa.
Uulitin siya, ena, ena.
Nahulog. Ayun na, ayun na.
Nawala na ba sa balanse?
Ayun na, ayun na, ayun na.
Ay! <laughs> Wala na, nauso na hulog. Joke showing sa G M A seven since oh one four oh one pala sa T V.
Nagtuloy.
May inuulit siya ng pandemic.
Funny. <laughs>
Ito, i-repost lang sa one four oh one. Kailangan si J Lopez sila sa fight.
Funny. Hulog.
Daw siya. Wala siya nakakayanan. I-repost kami.
Hulog ulit.
Tapos maligo na sila. Tapos na. Tapos na. Kanina ko na patapatawa kasi uhulog.
Mabaho tubig. Mabaho tubig. Di nanood.
Tapos na. Siya na magliligo na siya. Naka-short. Babasa yung short. Mababango sila. Uuba na sila. Para kakayanan.
Hulog.
Para, para malinis daw. Hindi na ulitin na hulog sa ilog, ha?
Hulog.
Baka matawa na naman.
Tubig.
Tapos na ba naman? <laughs>
Funny. <laughs>
Ba na yun? Tapos na.
Hulog sa Jose Manalo. Mabaho tubig.
Dalawang beses nahulog si Jose Manalo.
<laughs>
Pangalawang beses na baho natin nahulog. Kasi madumi. Two times pala. Since at one four oh one pa daw siya. Napanood daw niya. After kanyang nine years na panood natatawa. Before pandemic pa lang. From
Mainit.
<laughs> Baho!
Eto na, magliligo na siya. Tapos na hulog. Kasi,
Ako din no, kahit sabihin mo pang tumaas yung sahod ko siya.
oo, eh, nahulog.
<laughs> Baho! Mabaho tubig ah.
Wala na po. Wala na sa mabahong tubig.
Mabaho tubig.
Wala na po.
Tawa tayo.
Tawa tayo.
Maraming beses na napatawa. Kasi nahulog siya ilog. Kaya lang siya. Galing bigla walang po. Be safe, dapat use your wear five life vest ha.
Opo, taga
Inom tubig.
Life vest.
Oo kasi.
Para hindi mababaho dun.
Tawa.
Mo nahulog. Natawa tuloy.
<laughs> Nahulog. Nahulog si Jose Manalo.
Nakitang post na may screen record na two days one night.
Nahulog.
Global views yan. Buti walang please be well.
Ta Justin, tawa tayo.
Diyan na lang ako kain.
Baho tubig so.
Diyan na lang ako kain.
So, funny by J. Lopez. Funny moments by J. Lopez.
Ito po, funny moments pala na nakatawa siya nahulog eh.
<laughs>
Inong video ito.
Panawa ka muna.
Ito yung video video. Ito yung C C T V video. Eh, repost lang po eh.
<laughs>
Like, brand new phone na po eh. Para naabutan kami yung lolobot ng battery.
What?
Para dry na charge.
What?
Mauubos na yung battery.
Eh, gusto niya yan sa one four oh four one. Nahulog. Wow.
Nagkaroon ng recap sa one four oh four ng Mayo. Dahil sa F C Q.
<laughs>
Pero di ba?
Meow! What? <laughs> Ba shower. Eh, kasi baho.
Nauban na sila, magliligo naman sila. Nagkakaroon na ng hulog sa ilog.
<laughs>
Ano binibigay sa akin?
Hmm.
Pwede mo kayo kainin.
Ayan.
Lagyan mo lang si King.
Ayan.
Oo tayo.
Okay na ha. Tapos na hulog.
Oh, parang yung pan.
Uy. Kuya, ninis na sila.
Malisin ang baho, babango yun.
Nagkalili. Nilinisan niligo dito, no?
Ne, ne, ne.
Wala na hulog na, no? Bangon na siya. Tapos, pang nahulit kayo.
Inalis ang baho. Bango na.
Bago na.
Tatawa na siya.
Nahulog baho tuloy.
But,
Nahulog siya doon ng baho, ano.
Pag shower,
Pag nag-shower, malinis na ulit.
yay!
wala na kasi baho. Wala.
Kaalis na yung baho namin.
Baho tayo, tawa tayo. <laughs> Sumalog.
Kanina, grabe baho. <laughs> Madumi sila.
<laughs>
Natawa pa si Ma'am Jiggy, si Kape Coach, si Ma'am Dennis. Na to.
Magre-repost lang pala. <laughs> Eh, halos apat taon na ako napanood sa'yo.
<laughs> Hulog. <laughs>
Medyo okay na, no? Okay, medyo okay na yung ano mo.
Bahay na bahay naman.
Wala na siguro babaho ng tubig. Okay na yun.
Bata. <laughs> Ata.
Medyo okay na po.
Yeah,
Wait. Tat Dalas na po. Matatapos na lang sila liligo. Tapos balik. <laughs> Basta na short na basa na nakalinis. Kita mo nila parang maliligo ng mga kaping coach. Gigigayahin ng mga ano, nahupit na Bagyo Carina.
Bahay.
Hoy!
Pinibidyo.
Okay na. Medyo okay na. Katapos na nahulog sa ilog.
Oh, grabe. Grabe naman. Grabe. Thanks for watching. Fun.
Ayan, katapos na ako. Nahulog yan. Natatawa na yan. Marunong kadiri. Ito po, nirepost lang po. Maraming salamat po. Susunod na kita ulit sa sa ano, L R T Cavite Extension by March one. Ingat hanggang susunod na full ride niyan po ng hanggang Doctor Santos. Ingat po!